Hmm. Patingam di ulo na ambas ito. Eh, banamdaman to.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Hello mga ka-kitchen! Ngayon ay mag-iihaw tayo ngayon ng tilapia. Ayan. Diyan po yan sa probinsya, sa amin. Siyempre yan yung malaking tilapia. Ang kilo niyan mga ka-kitchen, ano, mahig, ano kulang, kulang, kulang lang na dalawang guhit para isang kilo. Ganyan siya ka laki. Ayan. Siyempre nilagyan ko na yan ng asin para hindi na siya mag ano, hindi na makawala. Asin at saka paminta. Ayan, buhay na buhay yan mga ka-kitchen, oh, diba? Wala na. Hindi na, hindi na gumagalaw. Ayan, ilalagay ko sana sa oven, kaso nga lang parang matagal, kaya yun.
Sige, baliktad mo na.
Nagpasiga na lang ako dun sa labas para mabilis ma maihaw, maluto.
Hmm.
O, diba? Sobrang laki.
Patingam di ulo na ambas ito. Eh, banamdaman to.
Kasama ko yan sa yung mga anak ko. Siya yung nag-iihaw. At syempre ako naman yung naglalaba. Ayan, ang dami kong labahin. O, nandun siya nag-iihaw. Yan ang aking munting tahanan. <laughs> Ayan naman yung bulinggit. Bulinggit namin. So, ayan na mga kitchen. Oh, naluto na siya.
Hmm.
Hmm, diba? Napakataba. Ang taba-taba ng inihaw na tilapia.
Teka, ah.
Sobrang laki niyan talaga mga kitchen. Oh. Andyan yung step, step ba yun?
Hmm.
Ang tawag doon? Step daughter. <laughs> Ay, char.
Hmm.
Hi.
Dali. Nga.
Siyempre, papakainin ko siya kahit ano pa man yung nangyari.
Nga nga na, dali.
Papakainin ko pa rin.
Dahan-dahan, ani. Aray ko yung kamay ko, ho.
Hmm, tingnan mo. Oh. Sarap na sarap sa inihaw ko, ah.
Hmm, sarap yung
Nangangagat lang mga
Ganyan lang mga
ano,
kitchen ang
pa.
yung tiyan lang gusto ko.
buhay probinsya pag nakain kami. Ayan. Sana po nagustuhan na po ninyo.
Mm.
Thank you for watching po and God bless all.